Okay. Punta tayo sa Coffee Builders. At kakain na tayo. Kung pwede, saan pwedeng mag-park tayo?
Malayo.
Ayoko po, ayoko makipak, makitabi sa luxury car. Doon tayo sa, ay doon na lang. Sa gitna.
Hi! Hi, friends!
Malayo. Ito na lang, no? Ito na lang. Okay. Oo. Ito ako. Tara. Okay. Coffee Builders. Ayan, ganda siya, oh. Bukas kaya? Ano yung mga menu nila dito? Tingnan natin. Ah, maganda, oh.
Pasok din.
Pwede dito, oh. Tapos, merong ano pa dito. Saan yung daanan dun sa may parang ano, live band? Ah, ayun, sa loob. May, li- may live band dyan, ate, di ba? Anong oras yung mga band niyo? Five. Dito yung sa loob, ano? Ah, sa loob. Ayan, may ano pa dun sa loob. Then may live band. Pwede kumanta dun. Parang may stage. So ito, Coffee Builders. Lawak din, oh. Ito yung mga menu nila. Nachos, ano pa ba? Beef. Breakfast muna siguro. Breakfast. Ano pa ba? Ah, medyo malabo. Ayan. Pulled pork nachos, fish and chips, tuna, yan yung mga pagkain dyan. All day breakfast. Salted egg, Caesar salad, desserts. Ito yung mga coffee.
Rice. Sige. Ayan. Tingnan natin later. Ano, meron silang? Rice? Okay. Sige, order na tayo.